We're gonna go to the garden.
But my necklace, I cannot do it.
It's okay. You can do it. Ayan o. Pipinturahan na lang siya, tapos lalagyan ng handrail, ng mga
I want pink color.
lagi nang dinidebate ang pink color. Gusto nga brown. Go, Bonnie.
Wait, I'll eat my own.
Okay, fine. Nasa pababa kami at papunta kami ng garden. So, ayan. Ayun ang aming garden. Mga containers.
Wow.
Ang lupa namin dito kasi, yan mga lupang yan. Hindi siya healthy, nutritious para sa mga halaman. So, meron kaming container kung saan lalagay. Bumibili kami ng compost, bumibili kami ng
Mom, what letter flowers?
fertilizer, at saka ng soil. What do you think?
What? Yeah.
Flowers.
Flowers, flowers. Ah!
Okay, very good. Alright, so ayun ang aming garden. So, ito na yung pang 10th day. Again, paulit-ulit na lang yata ako. Ito na yung pang 10 araw na titingnan namin aming mga pananim. Tsaka ano, mamaya merong ano ngayon, mamaya merong eclipse. So, titingnan din namin yan mamaya. Oh, ang lalaki na ng mga leeks namin, oh. Ang lalaki. So, eto, nagtanim ako kahapon dito ng mga ano, sibuyas. Yan, puro sibuyas ang mga yan. May konting dito sa part na yan, sa may bandang dulo. Bawang. Pero yan, sibuyas.
They're real life. They're pine.
Sibuyas. Kahapon. Oh, ang aming kamatis. So, meron kaming 9 na kamatis. Ayan, oh. Yun yung tatlo. Kahapon lang namin ito pinlant.
They're pine too.
So, first day ng kamatis. Today is the first day ng mga kamatis namin. Ganyan. Ano yan, hindi kami nagtanim from seeds, no? Itong mga kamatis namin ay tinanim na namin na meron na siya, halaman na siya talaga. So, we'll just wait for it to grow at magkaroon ng mga prutas. Ang tawag dito sa kamatis na to ay Celebrity Hybrid Tomatoes. So, let's see kung ano itsura ng hybrid tomatoes.
Mama!
Yun yung tinatawag ni Bonnie. See? Ayan o. Kita nyo, nakalinya sila. Yan yung aming mga okra. Yan, medyo tumutuyot-tuyot na mga, hindi naman, lumalaki na sila. Ayan, ito naman ang aming green onions at siguro hindi nyo pa masyadong nakikita. Sabi yun, ayan. Ayan, yan o, yung green na yan. Teka lang, ay mag-ano.
Sige, sige, di ayaw. Basta yan, yung green na yan. Yung parang nakaumbok na yan yan. Yan yung green onion. Ayan, green onion yan. Di ba? Green onion. Tapos dito naman ay Swiss chard. Ang Swiss chard ay parang, I'll try to find one, but I'm not sure.
Mom, can you find a caterpillar for me? Mom, can you find a caterpillar for me?
I'll try to find one, but we put our lettuce out, so I don't know if I'm gonna find one. Later in the blueberry, I'll see. But yeah. So, yan ang aming Swiss chard. Ako yung mag-aano muna. Ay, parang ano yan. Parang pechay. So, tayo ay mag didilig. Hindi pwedeng matuyo. Kailangan moist, pero hindi sobrang wet. Moist lang naman po.
Oh, that's not a Why does bug? Why does bug?
What?
Why does bug?
Of course, because there are lots of plants. Ayan. So, diligan muna natin ang ating mga ito yung, ah! Ano ba yan? Sorry. Ito yung onion. Mga onion. Yan, di ba?
Mom, what you want a red flower?
What?
Mom,
What?
a red flower.
I don't know.
No.
Ayan, oh.
No.
Sige, medyo layo natin ng konti kasi baka malunod. Now, our tomato.
What the red?
What?
What the was red?
What blooms? What do you mean? Bonnie, can you please alis the bucket dun sa likod ko, the blue bucket. Because the hose cannot move.
Yeah.
The blue bucket, can you alis and put it in the shelter?
Why?
Because, see? Can you alis the blue bucket, please? Is it heavy?
Heavy.
O, tapon the water. Sige, tulak mo. Just tulak. Just push it. Good job. Now get the bucket.
Done.
A flash on my t-shirt.
Thank you, though. Thank you.
Now I go to work. Why your flash?
Not. What do you mean? Okay. So let's go to the other ones. Ito yan. Itong inaanuhan ko.
1, 2,
Ito, itong part na to. Ito lang. Ito lang binabasa ko na to. Bawang yan. Diyan ko nilagay yung ibang bawang. Yeah?
4, 3, 4.
I don't know. Yung leeks, no need to ano kasi tumubo na sila. Ano na lang, ganyan na lang yung mga leeks. Kasi anuhin na rin namin yung mga yan. Yan o, yan. Aalisin. Pipitasin dahil malaki na sila.
For you, Mom.
What?
Play it.
Siyempre yung ating purple cabbage. Kasi may pag-asa pa siyang magkaroon ng head. So, that's water. Water it a little bit.
And it's called Dandelion to inside.
Yeah, it has. Isa na to. May pag-asa pa. Okay na ang ating mga okra na medyo natutuyuan na siya. Grabe, kanina lumabas ako mga alas 8 yata yun. Basang-basa pa. Ayun eh. Tuyong-tuyo naman. So, yan yung mga ano. Bonnie, wag kang masyadong lalayo, okay? There's snakes out there. And this one too. Parang humina yung tubig ko. Naipit siguro. Pero okay na rin yan.
The flashy.
I won't. Ayan, ang Bonnie nakapantulog pagawa ng kakatapos lang niya mag-almusal. So, time check. 10 o'clock na yata dito ng umaga. Nahayaan kong late na magising gawa ng ano, wala, para lang ma-enjoy lang muna yung pagtulog ng matagal na panahon, di ba?
Baby, you can flash me with this.
Nope, I cannot. You will get wet, Bonnie.
Baby, I can go to photo.
Nag-ano ako nag-alarm ako for the eclipse mamaya.
I will
So,
my dad. Mom, what is this?
what?
I can't.
Mabuhay kayo, ha? Diyos ko, kayo pa naman ang pinaka-favorite ko. Kasi gustong-gusto ko na kami ng kamatis. At talagang gustong-gusto ko magtanim ng kamatis. Kasi ang bango-bango ng kamatis, sa totoo lang.
Mom,
Ha? What's that? Patayin na natin ang tubig. Grabe. Ang hirap kapag nakakajulakis. Pakita ko sa inyo yung aming ano, sa mga hindi pa nakakakita. Tingnan lang natin ang progress ng ating blueberry. What?
can we stay here and see the sky and the sun?
Yeah, you can. You can actually see the sun in the sky on the deck, Bonnie. It's much better there because there are... Oh, sarap ng hangin dito. Ito naman kasi ang ano namin, ang view.
Lions and I'll
Makalat doon gawa ng yun yung doon namin tinatambak yung mga papel-papel, ganyan. Para nga maging compost. Ginagamit kasi namin mga dried leaves at compost. I mean, mga dried leaves at
I
boxes and papers.
whatever.
Ayan ang ginagawa namin. Wow, tingnan niyo ho. Malapit na po ang aming blueberry. Hindi pa naman malapit. Pero mukhang maraming oh, mukhang marami siyang bunga. Ayan o. Diba? Kita niyo yan? Ang ganda, no? Yan. Diba? Yan.